Meron kang panganay na anak, tama?
Actually po, Sir Tulfo, hindi ko po siya tunay na anak.
Maintindihan mo din kung ano yung nangyayari. So, may mga bagay na nabigla ka ng pagkakaalam. Pero honestly, kung ano yung nasabi ko, yun.
Ipa-DNA test po natin yung bata para magkalamanan. Ako ho magbabayad sa DNA testing. Payag ka?
Sige, sir.
Result, 99.999% si James Jr. ay anak niyo po, sir.
Opo, wala naman po, sir, problema dun eh.
Eh bakit nung nandito yung bata, sinabi mo hindi mo siya anak?
Dala nga, sir, ng ano, ng sabi ko nga sa inyo, yung naging istorya po nung ano, nung sa amin mag-asawa dati.
Sandali lang po, Mr. James, ha. Miss Crystalline, yung result po ng DNA test lumabas na si James Jr.
Hello po. Yes po, sir, narinig ko po.
po ay anak po ni James Sr.
Masaya-masaya po, sir, kasi yung anak ko po, tagal niyo po nag-aantay. Sa loob po ng 10 taon, tiniis ko po lahat po ng sumbat niya. Lahat po ng paninira niya sa akin, tinanggap ko. Sabi ko, papatunayan ko sa kanya isang araw, mali siya.
Ma'am Crystalline, pwede namin makausap si James Jr.?
Yes po, andito po.
Okay, sige. Okay.
Hello po.
Anong mensahe mo kay tatay mo? Junior, tinatanggap mo na hininging sorry sa iyo ni Senior?
Hindi po. Kasi po, masakit po yung sinabi niya po sa akin na hindi niya po ako anak.
Hanggang ngayon ba nasasaktan ka pa rin?
Opo.
Naiyak ka? Ba't ka naiyak?
Kasi po, masakit po lahat yung sinabi niya sa akin.
Dinaramdam mo pa rin hanggang ngayon?
Opo.
James Senior, talagang sinaktan mo yung damdamin ng anak mo.